Anak, happy birthday!
Na-feel niya kasi nagising na ako.
Happy birthday.
Ay, naku,
Kiss daddy. I love you. Kiss.
may 3 years old na kayo. Kami sila ni Lolo, Daddy. Napalaki na namin sila ng ganito. <laughs>
Ang bilis ng panahon.
Bilis talaga ng panahon.
Yay! Ang galing! Ang galing-galing ni Majo. Ang galing!
Muna ako ibang
Ah, sige.
A few moments later.
Party. Kasi darating pa alas 7.
Ayun lang, hindi sabay-sabay.
May sabay pang pagpa. Meron pa isang galing ng ano eh, malapit sa Guam. Saan? College friend ko doon. Ang astig ah. Dito na lang siya mag-park sa may compass ko. Ayan, okay na yan.
Gano'ng kahaba drive?
Kumusta?
2 hours. Pero from Ohio to ano, 8 hours.
Tayo na naman. Tayo na naman magkakita-kita dito.
Hello!
Bayan, wala bang iba?
Wala bang iba?
Hanggang dito pa naman!
Sa...
Basta, welcome. Musta tayo?
Brian, tayo na naman.
Bye!
Tapos,
Yun lang muna sa akin. Wala na.
tutulungan ka nila, tutulungan ka nila. Gusto mo yun? Kasi may magbabayad ka nga lang.
Eh, okay lang naman.
Ayaw niya ako. Busog na daw siya.
GB, ba-vlog mo to?
Mm.
Ah, <laughs> nakakahiya.
Huwag ka na, ngayon ka na makikita sa vlog ko.
Ang dami kong tinataguan. <laughs> Dance, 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 dance.
Good job!
<laughs> Okay, interview na, interview.
Kasi kay Homer.
Interviewin kita, interviewin kita.
Talaga.
Hindi pa kasi ready si Homer kasi hindi pa naligo.
Oh. Hindi ah.
Lasingin mo muna sila bago mag...
Ah, sige. At si English tayo, ah.
English lahat?
Sabi mo, hi, hello to my vlog.
Ah, Philippines. <laughs>
Hi vlog, welcome to my guys.
Hi, vlog.
<laughs> Hi, vlog. Welcome to my guys.
Ah, hi. Hi, Mr.
Saan?
Beast.
Mr.
<laughs> Yun na yan si Mr.
Beast.
Beast.
Pre, ligo lang ako ha.
Oh, maligo ka na. Parang naman naligo ka na eh.
Hindi, may interview eh.
Ligo ka na, naamoy na kita eh.
Ligo muna ako.
Parang naligo ka na, Binis.
Sa ulan.
Ha? Hindi, alas 12 lang yung pre, pero hindi siya counted as today.
Ah, okay.
Kaya pala, pre, ang puti mo na dito.
Kagabi pa yun eh.
Dalawang beses ka maligo.
Oy, pumuti siya.
Umitim na nga ako eh.
Pumuti siya eh.
Pumuti-pumuti. Napusyaw si Binis dito.
Pumuti siya eh.
Yung paggagarden niya, pre, nakakasunog.
Ah, talaga ba?
Tanong mo kay JB.
Ano ang ginawa? Mayroong patsi sa lawn niya.
Oh.
Ginawa niya, hindi siya mapakali. Inano niya, tinaniman mo ba?
Seedling sa oo.
Oh, ano ginawa?
Oh, ayun, nasunog silang dalawa ni Caius. Sila si Caius.
Oo, si guys, maitim.
Oh, sige, hi vlog, welcome here.
Hi, hi guys.
Yan si Homer.
Hi guys.
Kakamove lang yan ng North Carolina.
Hi.
Hello.
We have a friend here.
We have a friend here.
<laughs> Tinuro sa kanya.
Paulit si Sia.
Hello. Ay.
Oo, ginising nito.
Hello. Oh, bilis na. Papa, happy birthday. Papa, happy birthday. Happy birthday. What will you say, Daddy? Thank you, Daddy. I love you. No? Slide, slide, slide.
1, 2, 3.
3. <laughs> 3. Mag-blow ka, Pel, ah.
May pass.
Yeah.
Thank you guys. Napakabait niyo.
Thank you. Okay. 1, 2, 3. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Oh, blow, blow, blow. Oh, come on. One more. Good job! Happy birthday!
Okay, o, lafang na, friend.
Lampang na.
Let's eat.
Ah, galing-galing ni Pel mag-blow ah. Let's eat. Yeah. How you feeling? You happy? Oh, mag-vlog ka. Come on. Pepe. How are you?
Kiss. Oh, kiss. Kiss Tito. Tito Ninong.
Kiss, kiss Tito Ninong.
Kiss Tito Nong.
Tito Ninong. Ah, si Kat. Magpasalamat ka kay Kat. Yung handa namin. Okay lang, okay lang. Okay lang. <laughs> Sabi ko, okay lang. Sing that one? Yeah.
Ano?
Dance! Tell me why. Dance! Dance! Oh, dance, dance, come on, dance. Cheers! Cheers, manginginom.
Manginginom.
Ayan na, ayan na, ayan na. Nagsisimula na, oh.
Lasing na si Homer.
Lasing na si Homer, lasing na si Homer, lasing na si Homer.
Lasing na si Homer.
Lasing na po to, oh.
TV, TV, TV. Hindi alam pa Pilipinas talaga. Late na late. Sakit na mata.
Ah,
Bago pa kami magpakita.
ito, best friend ko to.
Yo.
Kung merong inspiring story sa'yo.
Sweet ba, sweet? Hindi, pareho kami, pareho kami. Kasama ko ito maglakad dati lagi.
Sige na, huwag ka na umiyak.
Hindi pa iyak ko rin, may alak ko eh.
Magkakasama sila eh sa...
Salamat.
Nakalaan sa kaunting kasiyahan. Kailangan mo ba ng tagasalo? Alex, Alex, oh.
Hallelujah.
Kami nagpa-concert sa ano ito.
Ha? Ayun, kuya.
Ito doon.
Yung drummer nila kilala ko. Sa UP.
Yes.
Kotse. Ay, ganito, ganito. Tapos sabi pa nga doon sa bro, ano lang mga ganito. Wala na.
Oo. Hindi, magkano pa din. May nag-chat nga sa akin, pre.
Pumuputi ka na sa video ko.
Hindi nga, ang liwanag, pre.
Ay,
Maglulutang na to.
Ano?
<laughs>
Oh, tangina. Lasing na to.
Bakit?
Sabi mo, pumuputi na siya.
Pumuputi na siya.
Lasing ka na, pre.
Hindi, hindi ako lasing. Talaga yung sa video kasi.
Ah, pre, nakaka-offend.
Ang tindi kasi ng ilaw, hindi ayaw edit.
Ginamitan ka ng filter. Like,
Hindi kasi pre, naguluta yung cellphone niya.
Hindi, maliwanag na yun.
hindi kami papayag. Maniningil kami kasi na.
Ay, oo!
<laughs> Ang pera.
A few moments later.
Lasing na, pre.
I'm always been so lonely.
Yan ba yung uuwi? He said that he's gonna go home.
Hindi, nagpapapilit lang siya.
<laughs>